Guys, kain tayo ng haning. Honey, ano nga tawag dito? Ah, laywan.
Pulot.
Laywan. Yung mga ano ng laywan.
Ang pulot niya ng honey.
Uod ng laywan. Kain tayo guys, yung kinalamyasan na uod ng laywan.
Oo.
Yung honey, kinain na ng batang ito. Ito, kinain na ng batang ito. Yung honey, magaling sa inuubo. Ito, magaling naman to sa ating intestinal. Intestine. Kain tayo guys!
Si Zenaida
Once in a blue moon lang tayo makatikim nito. Ngayon lang ulit ako nakatikim.
si Zenaida Almeda, lumabas diyan kanina.
Sa tagal ng panahon na ngayon ko lamang ito natikman.
Meron yata chat.
Ang sarap. May lahok na kalamyas guys.
Nakita kita eh. Nasa YouTube ka.
Nasa YouTube. Hindi ka nakain ito?
Paano yun? Paano yun?
Alin?
Hindi ako nakain yan. Yung pinakain ko lang yung pinaka-honey.
Honey? Tagal ko na nang hindi natikman to guys. Parang ano na, parang isang dekada.
Sarap niyan.
Hindi ko natikman.
Sarap niyan.
Nakuha ito ng aking pamangkin sa bundok.
2 days mo. 2 days mo kaya yan. 2 days mo yata yan eh.
Sarap. Sarap guys. Sarap.
Dadala pa kaya ako ng payong?
Dala kayo at naambon.
Mahirap naman na rin dalhin yung laki ng pusa.
Tuwan-tuwa ako at ito gustong gusto ko. With kalamyas. Lalaki ng kalamyas. With yung ano ng laywan. Honeybee. Ay, hindi pala honeybee. Ano nga tawag ito? Bees. Bee. Yung ano niya, yung uod ng bees. Ng bee. Sarap guys. Kain tayo, kain, kain. Okay guys, thanks for watching. Bye-bye. Have a nice day.